Hi guys! Ganito naman yung ginagawa namin sa hapon naman to guys. Nagko-cultivate pa rin kami ng mga lupa guys. Mga tinatanim namin na talong. Anong tiyuhin ko? Ayun guys, ayun, ayun. Ayan, yung lupa na yan, yan. Ayan yung kinukultivate namin guys. Ayan oh. Para, ayun oh. Ayan yung tiyuhin ko guys. Lipat tayo sa kabila.
Dito ulit tayo sa bukid.
Ayan oh. Lipat tayo dito. Malayo yung camera natin. Lipat tayo dito sa loob. Ayan, dito tayo. Ayan guys, dito tayo. Dito tayo pumesto. Ayan guys, ayan yung mga lilinisin oh, ayun oh. Tignan mo yun na pagkatapos ha. Ganyan yan nung hindi pa nalilinis. Nung nalinis na, ito na ang itsura nila guys. Ayan oh. Di ba? Ganyan lang ginagawa namin guys. Tingnan nyo, may mga bunga na. Ayan tiyuhin ko oh.
Hi guys.
Ayun.
Sana huwag kayo magsawa.
Yun oh. Siya pa rin yung partner ko simula't simula nung nagba-vlog tayo sa YouTube. Ayun. Kaming dalawa pa rin magkasama rito sa bukid guys. Hanggang ngayon, isang taon na tayong nagba-vlog.
Hanggang ngayon guys,
Nagsimula ako sa pag-YouTube July 23.
bukid pa rin.
Ngayon, August na. Isang taon na tayo ngayon sa YouTube guys. Tignan mo, malinis na. Oh, yan, oh. Tignan nyo guys, sa view natin. Oh. Oh. Ayan, oh, urong tayo. Tignan mo yung itsura. Ganito ang itsura niya kapag ka marumi pa. Ayan, oh. Hindi maganda tignan guys, di ba? Kumbaga sa kulang na lang magsalita yung talong. Linisin nyo naman kami. Oh, nung nalinis na guys, oh. Ayun. Di ba? Ang ganda na tignan. Pag-aalaman kasi guys, parang tao din yan.
Alagaan mo.
Oo. Alagaan mo lang, bibigyan ka ng maraming bunga niyan. Ganyan yan guys.
Alam mo guys, kalaban namin dito, panahon.
Ayun.
Ayan, kailangan mo magsipag.
Yung nangyaring bagyo sa amin ngayon dito. Pasalamat kami guys dahil naulian na rin yung pananim namin.
Ayun oh.
Pero hindi lahat.
Yun lang, sana lang magtuloy-tuloy na yung araw, no? Para naman bumalik na yung sa dating sigla niyan. Ayan oh. Ayan, ganyan lang ginagawa namin guys. Oh. Mano-mano lang. Ayan oh. Ganyan lang. Hindi naman isang hektarya to na hindi mo kayang linisan eh. Siguro pagka malaking pitak na yan, maraming pitak na, napakahirap na linisan. Pero depende rin sa
Gagawa.
nag-aalaga. Kaya namin linisan yan pero mga ilang araw. Diba to? Ayan oh, tingnan mo yung itsura niyan nung hindi pa nalinis. O ganyan yan guys, masukal. Nung nalinis na, ayun. Maganda na tignan. Pwede nang ipagmalaki. Kasi nalinis na. May ilang na yung mga insekto guys. Wala nang mapapagtaguan eh. Ayan oh.
Tingnan mo guys yung sitaw namin, oh. Patay na.
Ayan. <laughs> Ngayon lang kasi umaraw-araw ng ganito medyo maganda guys. Kaya sana magtuloy-tuloy naman yung araw. Tignan nyo, may talungan din doon guys. Oh. Yan oh. Sa kapitbahay naman namin na nagtatanim yan. Ito lang yung sa amin. Yan. Yun oh. Ayan guys oh. Ayan, mga pinakita ko na sa inyo itong mga ampalaya na to eh. Tingnan mo, nag-uumpisa na naman mamulaklak oh, kasi nga nag-aaraw na naman. Di ba guys? Malinis-linis na siya. Ayun oh, yun ito, pag ganun oh, malinis na oh. Mamaya-maya tapos na yan. Ayun guys, i-view natin yan oh. Oh, di ba malinis na? Oh, ayan oh. Di ba guys, malinis na. Ganun. Hanggang doon. Hanggang doon guys oh, yan oh. Dito kasi tayo ngayon sa labas eh. Oh, di ba? Yan oh.
Ayan oh. Ang ganda na sila tignan. Maaliwalas na ang kanilang paligid. Oh, di ba? Ayun, di pa tapos guys. Ayan lang muna. Ayun guys. Ayun, yung kabila, tapos na yan. Ayun guys. Hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to.